Hi guys! Welcome sa ating channel, Thess Dela Cruz. Napansin ko yung mga halaman ko na yung mga succulent lalo, mga nasunog siya. Sobrang tindi ng init dito ngayon sa Hagonoy. Sobrang nag-dry talaga lahat ng mga halaman ko halos. Pero thanks God umulan ng isang gabi. Ayun, kaya mga basa pa sila. Nakakatuwa lang kasi okay pa rin naman sila, kaya lang yung iba talaga nag-dry na yung mga dahon. At gusto ko silang ilipat dito sa side dito sa likod ko. Ito, ayan. May net dito sa likod ko kaya kahit papaano hindi siya masusunog. Kaya yun, ililipat ko na lang siya dito kaysa naman masunog ng masunog yung ating mga halaman. Kaya guys, ayun, samahan niyo sana ako maglipat ng aking mga halaman. Sa left side, dyan nakalagay yung mga succulent ko. Pero guys, hindi masyadong kagandahan yung mga succulents natin ngayon. At hindi na rin ako nakakabili ng mga bagong plants kasi yun nga, hindi na ako makapag-asikaso sa garden. At saka na lang din siguro kasi magastos din kasi <laughs> bumili ng plants. Minsan may mga nagbibigay, ayun, kaya lang tayo nagkakaroon ng bagong plants. Magaganda sana yung mga kulay nila, oh, mga orange kasi naaarawan sila. Yan. Kaso ang problema ay nasusunog sila, oh. Masunog sila ng bongga. Lalo na minsan ay umaambon-ambon lang. Tulad niyan, oh. Ito na nga lang yung natira ko sa aking Purple Delight. Tas may mga ano pa rin naman dyan, ayan, oh, sa ilalim, mga baby. Eto, nanghihinayang ako kasi yung aking napropa na galing lang sa dahon, ayan, dry na dry na siya. Halos patay na talaga. Kaya sabi ko, ililipat ko na talaga sila. At baka ito pa yung mga sumunod. Ito nga, oh, tingnan mo, ang ganda niyan, pero tingnan nyo, ang pangit na ngayon. Mga nasunog talaga. Kaya ang ilalagay ko dito guys ay mga cactus siguro. At yung mga succulents ko ay ilalagay ko muna siya doon. At ng donkey's ear, hindi siya ganong maganda kasi nga maganda yung kulay niya, oo. Pero yung, ayan o, mga nasunog kasi yung mga dahon niya. So hindi na siya masyadong malago. Kaya ilagay na lang natin muna siya dyan. Eh, wala pang time ang ate yung mag-ayos. So alisin lang natin yung mga dry na dahon. Saka ko na lang siya ayusin ulit para iripat. Tapos itong mga ito. Ayan, ito na yung mga nakuha natin guys. Ayan. Ayan, at saka ito. Ayan. Hindi na sila masyadong kagandahan. <laughs> Iaayos na lang natin.
Ayan, kesa naman. Ito nga oh. Ito yung may baby C, may pop siya. Ayan. Pero sana mabuhay nga siya. Nawala na siya ng mga dahon. Diyan na bahala na kung saan mapunta lahat ng mga halaman. Pero kanina nakapag ano na rin naman ako. Nakapag unti-unti na din naman ako ng mga nailipat dito. Ayun yung iba. Pumangit na yung Mendoza ko. Tsaka itong tatlong Maria ay naputol. Ayan. Ire-repat na lang ulit natin siya. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Ayan, naputol na. Hindi maiwasan. Pero okay lang yan. Madali naman tumubo yan si Stinky. Ayan. Ito yung baby, so ang liit. Meron siyang white na parang chalk. Ayan. Talagay na lang din natin dyan. Ito. Ang cute oh. Tapos ito po. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Dito na lang siguro siya. Ayan. Nakikita sa, ano, nasa vlog. Yung ganito, mga nagkakalaglag, hindi maiwasan. Ilalagay ko siya dyan. Para tumubo ulit sila. Ito, nandito naman. Lagay ko yan dito. Tapos, ito. Parang maganda siya sama-sama dito. Yan. Wag lang sana daganan ng mga pusa ko to talaga. Kawawa naman to. Sayang. So, saan natin lalagay? Dito muna. Ito, ang dami ng Mother of Thousand. Tinatanggal ko yan, guys. Kasi nagiging parang damo na dito sa atin. Kaya, ayun, padami sila ng padami. Meron pa rin naman ako naiwan dito ng Mother of Thousand. Pero, ang dami-dami kasi nila, guys. Sobrang hirap nila pag dumami na. Natanggal ko sila.
At may pusa na namang nanggugulo dito. Ayan, maganda sana siya guys. Oh, ito, maganda. Natuyo talaga sila ng bongga. Pero may mga tumutubo pa naman, oh. Ayan. Mga bagong dahon. Tumutubo pa naman sila. Halos mga damo-damo na kasi yan. Kaya talagang inatanggal ko. <laughs> Ito na yung pinakadamo sa akin sa garden. Yung mga mother of thousand. Sobrang bilis niya dumami. Sa inyo ba guys, sinapansin tong mother of thousand? <laughs> Meron pa din naman ako kasi maganda din naman siya eh. Ayan o, ang dami ko nakuha. Ayan o, legi na. May mother of thousand din ako. Naalis na lang next time. Ayun o, may Mendoza ako doon na pinatong. At dito may kinuha ko mga babies. Ayan, pinamigay ko. Ayan na sila ngayon, ating mga succulents. Ayan na. Tapos lipat natin yung mga cactus doon next time. Ayusin natin sila. Di ba maganda din naman silang tignan, kaso lang may mga dry talaga. Ayan o. Hindi nyo lang masyadong pansin. Pero may mga dry na nag-dry na talaga siya. Ayun, itutusok ko na lang siya doon. Hindi ko na maasikaso muna. Saka na lang, pag nagka-time ulit ako, asikasuhin ko siya. Kasi tsaka medyo mainit ngayon dito guys. Eto, medyo naging humaba na din siya. Pero ang ganda-ganda niya oh. Yung Napoleon hat. Ito lang naman yung mga iilang succulents ko. Siguro, pag may time, pwede naman akong bumili ulit. Kasi mura na ngayon yung mga succulent eh. Yung mga madadali lang talaga buhayin yung gusto ko. Yung mga Purple Delight, yung mga Adolphi, mga ganyan. Yan lang naman yung kalimitan ko na, ano, na succulent dito. Tsaka itong Red Ives. Ayan o, tingnan nyo oh. Diba nasusunog? Ayan. Kakat, kailangan ng ikat to eh. May babies naman siya dun. Kaya dapat ikat ko na to para magparami ako. Ang daming ano, may mga tubig-tubig pa. Ang ganda ng kulay pa naman nila sana, ano. Kasi nga naarawan. Siguro balik ko na lang sila by December. Kasi siguro di naman na siguro masyadong maulan yun kapag December. Ay, ito na silang lahat. Yung mga succulents ko na nalipat ko na. Ayan na silang lahat.
Diba? Nagsinagsama-sama ko lang. At sana maging okay sila dyan. Sana mahiyang nila muna dyan. Ano sila, naiinitan talaga. Kaya dapat ko na talagang ilipat. Tapos tingnan nyo, oh, yung mga ano ko. Ayan oh, yung mga natuyong dahon ng aking pothos. Ayan, dry na dry. Tapos dito yung aking bird's nest, oh, mga naninilaw yung dahon dahil sa sobrang init. Kahit may net pa tayo, tingnan nyo, medyo nagdidilaw siya. Ayan. Kaya, ito sana nga yung fern na to, sana gumanda kasi naglalagas siya, oh. Ayan, naglalagas din siya. Against the light yung ating vlog. Ayan, ma-brown. Pero nagkakaroon naman siya ng mga bagong dahon. Hindi ko alam kung nagpapalit ba siya o ano. <laughs> Ayan, tapos kumuha tayo dito pero tingnan niyo, oh, may bagong mga tumutubo. So, kailangan ko magdilig mamayang hapon yung ating dragon fruit. Ayan, okay lang naman sila dyan. Nilagyan ko ng mga balat ng itlog. Sana lumaki sila at magtuloy, mamunga. Itong mga cactus na to siguro, next time ko na lang sila ilalagay doon sa ating, dun sa table na yun. Para din lumuwag-luwag dito sa lugar na to. At hindi ako mahirapang maglalakad dyan pag nagdidilig ako. Ayan. Ang gaganda pa na may kulay ng mga cactus natin to. Ayan oh. Ang ganda ng kulay niya, mapula. Mapupula sila. Mga stress sa araw kasi. Ito ang chubby-chubby niya, pero takot ako dyan kasi makati yung ano niya, tinik. Yan. Ito pala oh, ang ganda na nung donkey's ear. Last vlog ko to, hindi pa nakabuka. Ngayon nakabuka na sila. Ayan oh, at ang gaganda niya. Ang ganda niya talaga oh. Nilalanggam siya, mukhang ang tamis-tamis talaga kasi nila. Pulang-pula no, ang ganda ng kulay. Nag-e-enjoy ako pag nakikita ko to. Ano, kaya hindi ko sila tinatanggal kasi marami naman ako na ano eh. Nabanggit ko dun sa aking Facebook kasi pagka hindi mo tinanggal yung bulaklak nitong donkey's ear, mamamatay na din siya talaga. Kaya dun sa, pag kung ayaw nilang mamatay yung donkey's ear nila, putulin na lang nila para magtagal yung buhay. Ako naman kasi, ang dami ko naman kasing donkey's ear, kaya okay lang naman na ganyan kasi nai-enjoy ko yung ganda ng bulaklak niya. Tingnan nyo, ang ganda oh. At ayun, hanggang dito na lang ang aking vlog. At patuloy nyo po sanang suportahan yung aking vlog. Lagi nyo pong papanoorin pag may time po kayo. Salamat po sa mga subscriber na patuloy na nandiyan dyan pa rin sa Aking YouTube channel para manood pa din ng aking vlog kahit minsan hindi po ako talaga nakakapag-vlog na. Salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe sa aking channel, Thess Dela Cruz. At para po kayo laging updated sa aking mga bagong ilalabas na video. Always be happy because life is a blessing from God. See you sa aking next vlog. Bye! God bless!